Hindi nga tinigilan ni Mitena itong si Adamos matapos kasi na natalo ang kanyang kalahi sa kanya ay hindi siya mapakali. Kailangan ay makita niya kung ano pa ang kakayahan nga nitong si Adamos at sa pagkakataong yun ay muli niyang paglalaruan itong si Adamos. Gamit nga ang sariling kauri ni Adamos. Muli ay magugulat nga itong si Adamos dahil magagambala na naman siya sa kanyang pihitan. Pilit kasi siyang ilalabas ng mga tauhan nga nitong si Mitena dahil may naisip na naman itong kalokohan. At dito nga ay mas matindi kasi ang makakaharap lang naman niya ay ang anak ni Mashna Maika. Mapipilitan nga itong si Adamos kahit na umangal siya at sabihin sa kanilang lahat na hindi niya kaya na kalabanin ang sa kasarili niyang hindi kakayanin ng kanyang konsensya. Subalit wala rin siyang magagawa, kailangan niyang panindigan ang kanyang sarili at kailangan din niyang mabuhay sapagkat may mga misyon pa siya, kasama siya sa apat na sangre at may tungkulin siya na gagampanan at kailangan niyang protektahan ang kanyang sarili. Makikita nga ni Mitena kung gaano kagaling itong si Adamos. Walang duda na anak nga siya nitong si Alena. Sa pangalawang pagkakataon ay maipapatumba nga niya ang kanyang kalaban. Naiyak na lamang si Masna Maika sa kanyang mga nasaksihan. Gusto niyang tulungan ang kanyang anak, ngunit wala siyang magagawa sapagkat hawak din ang kanyang buhay. Napahiya lamang si Mitena at kahit anong gawin niya kay Adamos, hindi talaga maipagkakaila na siya ay sangre dahil sa lakas nito na namana pa niya sa kanyang inang si Alena. Samantalang naisigaw ni Adamos, kahit anong gawin nga nitong si Mitena, hindi pa rin umano siya ang makapangyarihan dahil nakatakda na ang napapalapit na ang pagbabalik nga na itinakda na ito nga ang si Terra. Hindi binanggit ni Adamos ang pangalan. Mas gusto nitong ilihim ng tuluyan ang tungkol kay Terra. Ngunit binalaan niya ang kasalukuyang reyna na hindi rin magtatagal ang kanyang trono at nalalapit na ang kanyang pagrinarenahan sa Encantadia dahil on the way na nga itong si Terra. At dahil nga doon, nakaramdam si Mitena ng labis na kaba. Kailangan niyang malaman kung sino nga ba ang tinutukoy nga nitong si Adamos. At isa lang ang kanyang nagiging kundi ang puntahan nga ang batis ng katotohanan. Muli siyang magtatanong dahil muli niya itong gagambalain. Aalamin niya talaga kung sino nga ang tinutukoy nga nitong si Adamos. Ngunit as usual, hindi nga magsasabi ng katotohanan ang naturang batis dahil sa nangako na ito kay Mao na hindi siya magsasalita.